Senator J V, ano ba, ah, tigil na ba talaga yung ah, Blue Ribbon Committee hearing? Ano ba ang ah, ah, guidance sa inyo?
Ang sabi dapat itong Huwebes mag-schedule dapat kahapon pero hindi natuloy. Pero sabi ni Senator Lacson, may mga bagong uh, developments, no?
Mm.
So I think uh, magkakaroon pa ng isa. Pero ang sa amin kasi, ako personally, ang nagsal- nagsabi kami sa kanya na sa, sa leadership kay Senate President Tito Sotto na siguro maganda ito i-ano na uh, after na i-wind up na natin kasi napaka-awkward, no, na
Oo.
Mm.
we are investigating ourselves, no?
Mm.
Eh, involve yung mga kasama natin sa House, ganun din po.
Mm.
Oo.
Uh, mas maganda i-turn over na to sa I C I. Tsaka nakakalungkot dito, Katunying, I have to be uh, Jerry, no, na I have to be honest, no.
Mm.
Nalulungkot ako sa direction kasi parang yung tunay ng mga salarin nag-umpisa sa mga D P W H officials, no?
Mm.
Yan kila Bryce Hernandez, kila Henry Alcantara, hanggang kay Bernardo.
Oo, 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 oo.
Eh, ang tunay naman na salarin po dito, sino ba nagsimula ng mga modus dito? Sino ba nagbebenta ng mga proyekto?
Mm. Mm.
Sino ba yung may parking?
Mm.
Sino ba yung may mga legislator na contractor? Eh, hindi naman po sa Senado yun.
Mm.
Sa House po yun, sila Zaldy Co po nagsimula.
Mm.
At mukhang na nalilihis ang direksyon, eh mukhang iniisa-isa yung senador, parang natatakpan yung mga tunay na salarin kasi dapat malaman natin dahil sila nagsimula ng modus na ito.